Actually, Meron marami, kaya nag-umpisa yan Crispa Toyota, maraming instances na nagrarambol.
Pisikalan na ba?
Rumble, suntukan, rumble konti, tapos awat, oh, tapos tuloy laro. Pero itong pinaka naging significant na napunta kami, naimbita kami sa Camp Crame ng Metrocom. Oh, kasi ito yung first game lang yata ito eh, ng isang Conference eh.
Conference.
Tapos ng laro, tapos di papunta sa may ibang player nung nauna sa dugout, ang balita ko, nag-umpisa sa kantyawan kay Mr. Jaworski, sa kay Soriano, kay Ray Franco. Nagkaroon sila ng konting kantyawan doon at doon nagkaroon habulan.
Habula.
Tapos yung habulan lumabas doon sa steel gate ng Araneta.
Oo.
Tapos doon sa steel gate ng Araneta, nakita ko eh si Papa Mon.
Oo.
Eh bigla kami nagkaharapan. Eh nabigyan ko siya ng isang ano, tapos may nangyari.
Oo.
Tapos kasi nakita ko parang naano niya si Baby Dalupan, kaya parang away pa, nag-aaway pala, parang nabangga o ano.
Natamaan niya.
Tapos yun ang nakuha ng Daily Express na dyaryo nung araw na.
Daily Express.
<laughs> And then after that, siyempre, nangyari ulit. So, actually, that's mga pangatlong bugbugan na yun eh.
Ah, pangatlo na.
Kaya talagang yung tao, naging Crispa Toyota eh. Nagkaroon ng rivalry kasi nakikita ng tao, puso sa puso eh.
Oh, hinahanap na nila.
Diba? Talagang makikita mo, parang pinaglalaban mo talaga sila eh.
Oo.
Hanggang yun, after that, the next days, when we went to practice at Araneta, may dumating na Metrocom, kayo po ay iniimbitahan sa Camp Crame. Dumating kami sa Camp Crame, siguro mga alas 3, alas 4, hindi, mga gabi na, mga alas 4, alas 5 na eh. Dumating pinapasok kami sa isang long, long table at ang commander pa nung araw ay si Mr. General Olivas.
Olivas.
Pagdating doon, oh, sabi ni General Olivas, dapat kayo ay hindi kayo gumagaw ng kayo.
Metrocom.
Alam ba na kayo ay pinanunod ng mga bata, kayo huwaran ng mga bata, ba't kayo nag-aaway, di ba? Gusto niyo ipakulong ko kayong lahat. Biglang kami naman parang, ha? Pakukulong kami, ngisiw, natawa kami, di ba? Ang next na narinig ko doon, book them.
Ba, talagang
Book them. Di, ginawa. Maya-maya, may anim na yatang typewriter, saka yung printing ng fingerprinting.
Piano katawag doon.
Lahat kami ng piano na doon. Tapos after that, in short, sinakay kami sa Metrocom bus, dinala kami sa Fort Bonifacio, kinulong kami ng isang gabi. Sa isang kulungan, magkakasama kaming lahat sa isang kulungan. <laughs> Kaya sabi na, huwag tayo mag-aaway na. Ito na yung aabot natin.
Grabe.
Pero masaya, masaya. Kasi sa tingin ko, yun mga pangyayari, naging positive, masyado naging interesting sa mga tao yung Crispa Toyota. Maniniwala kayo mga pare ko. Masasabi ko, pag may boxing si Manny Pacquiao, di ba?
Ganun din, oo.
Walang tao sa kalsada,
Walang traffic.
Ganun din.
walang traffic.
<laughs>
Oo.
Masasabi ko, pag may championship ang Crispa Toyota, pag may ticket ka, sigurado, pupunta ka ng Araneta para